Dagdag kaalaman lalo doon sa mga mahirap nang tanggalin yung bala ng grinder. Ayan, at uh, kayo ay uh, bibili nito. Ayan. Ito yung uh, kalimitang mga uh, nakikita ko nga inilalagay doon sa ibang grinder na hindi na nagiging match. Kasi ito, bumili nga ako nito, itong uh, pinakapanghigpit dito sa grinder ko. At anong inilagay ko, hindi po pwede na mamalag. Bali mabigat siya. Mabigat siya na dinat nga. Madali nga tanggalin, pero yung uh, grinder, pag ginagrinder, namamalag, ang lakas ng vibrate. So ibinalik ko na lang yung uh, dati at uh, gumawa na lang ako nitong uh, pangkalas niya kasi nga ito mahirap ng kalasin. So gumawa na lang ako. Ayan. Ito yung uh, ginawa ko. Inending ko na lang. So ito kasing original niya, may butas. So mas magaan siya. Mas magaan siya kaysa dito sa binili ko nga bago. Na kapag ka nga ginagrind ko, ang lakas ng vibration niya. Hindi siya po pwede. Ito. Kamat siya, pero pag ginagrind nga, ginagamit ko, may posibilidad na itong uh, bala niya ay uh, mag-crack. Kasi nga itong uh, grinder niya nagbabibrate, gumaganon. Katal na katal kasi nga mabigat. Hindi siya match. Hindi siya match na ilagay ito dito sa grinder. Mas maganda pa rin yung uh, original niya. Yun, isinare ko lang, dagdag kaalaman lalo doon sa mga bibili pa lamang nito at uh, mahirap nang tanggalin dahil ito sira na. Mas maganda pa rin yung original na yung may butas kaysa dito sa uh, ganitong nabibili. Okay, sinare ko lang.